Hello guys! For today's video tayo magbubukas na ng aking baboy. Ayan. Babaakin na natin siya. Titingnan na natin kung magkano na yung aking naipon sa loob ng isang taon. Isang taon ko siyang inipon. Kita nyo, apaw na apaw. May 5 NT siya. 550 NT. 50 NT, 100, 500, tsaka 1,000. So ngayon, titignan natin kung magkano yung aking naipon sa loob ng isang taon. Ano lang to, ang hinuhulog ko lang dito, yung kinikita ko sa aking pagtitinda. Yung aking mga sideline-sideline ba. So ngayon, titignan natin kung magkano na siya. I'm so excited na. Tapos na, ano na punit. Ayan. Hindi nyo kita. Haba natin konti. Ayan. So, ayan pala dapat. Nakakatakot kasi baka maano yung ano. Baka makasama yung pera sa maiwan.
Let me show you something.
Ay! Guys! Ayan! Ayan na! Nabaak na ng tuluyan ang aking baboy. Ayan, nakita niyo naman.
Diba, ang dami.
Ako'y kinikilig sa tuwa. Ako'y excited sa dami.
Ang dami, guys. Oh.
Hindi ko rin ina-expect na ganyan siya kadami. Ang alam ko kasi hindi siya aabot ng 100.
So, yan. Umpisa na nating ayusin isa-isa. Pero ang pagod talaga niya ayusin isa-isa. Sumakit din ang likod ko dyan. So, ayun na nga guys. Kung gusto nyo makaipon, syempre, dapat alam nyo kung paano gagastusin yung pera nyo, kung paano ano nga ang tawag dun? Tanga, nakalimutan. So, dapat alam nyo kung paano ibabudget ang inyong sahod. Pero pag alam nyo kulang ang inyong sahod, ay di iwas-iwas muna tayo sa luho. Ganun. Ganun, ganun lang yon. Pero pag alam nyo naman kayang-kaya ng budget nyo, sige go. At saka, kung kayo may pera, mas magandang i-invest nyo ang pera nyo sa gold.
Picturean ko lang para ako'y may remembrance.
Kasi ang gold habang tumatagal, nagmamahal. Hindi kagaya ng jowa mo, habang tumatagal, nawawala ang pagmamahal. Char. So, yun. Di ba, pinicture-picturean ko muna siya para may remembrance naman ako sa cellphone ko. Kasi maglalaho din yan ng parang bula. Ganon. Kasi kaya ako siya binuksan. Meron kasing magsasanla sa akin ng alahas worth 80,000 pesos. Kailangan daw kasi emergency. Kaya hindi ko pa sana yan bubuksan. Pero dahil kailangan, kailangan buksan. Kaya ako'y napilitang baakin si aking baboy. So, yon. Kasi naubusan na ako ng bala sa mga pasanla ko. Naubos na. So, kailangan ko nang baakin si aking baboy. Kaya dapat sa December ko pa siya babaakin. Wala na. Di na umabot ng December. Dalawang iri na lang sana December na, di ba? O, kaso wala eh. Napilitan na tayong baakin siya agad-agad. Napilitan na tayong katayin siya agad-agad. Ganun. So, ayan. Wala tayong katulong magbilang. Ang sarili ko lang ang katulong ko. So, okay lang yan. O, diba? Ang tagal kong inayos-ayos yan. Sabi nila, paano daw ako nakakaipon? Siyempre, madiskarte kasi tayo. Madami tayong diskarteng alam. Marami tayong pinagkukunan, char. Kahit wala tayong sugar daddy, marunong tayong dumiskarte ng sa sarili natin. O kumikita tayo sa ukay, kahit maliit, okay na. Kumikita tayo sa Shein, tapos yung mga pasapasabay nyo, yan. Kaya maraming maraming salamat sa mga nabubudol ko. Pabudol pa kayo. More budol pa po sa inyo. Para more income pa rin kay Ambrosia. So, yan na. O, diba? Kaya nahirapan din ako dyan.
Kaya kay Marites dyan na nagsasabing mauubos din daw yan, huwag kang mag-alala, ubos na siya. Kasi yan ay may kalalagyan na talaga. Hindi yan pampabongga or pangyabang lang, yan ay may kalalagyan. So lumipad na nga siya kanina. Wala na pala. So, yun na. O, diba? Excited na rin ako malaman kung magkano yan.
First time ko makaipon ng ganito kadami. Kasi sa Pinas, hindi ako nakakaipon ng ganito kadami sa Pinas kasi wala naman masyadong trabaho sa Pinas. So, wala rin masyadong pinagkakakitaan sa Pinas. Kaya nakakapag-ipon lang ako sa Pinas. Pag nakakapag-alkansya lang ako, konti lang. Hindi ganito kadami.
So, ayan na. Ay, hindi, hindi pa pa. So, ayan na. Dito. So, hindi ko pa alam kung magkano yan. Ay, ang dami. Ang kapal na niya. Ang kapal niya, guys. Ay, sobrang natutuwa. <laughs> Ang dami.
So, ayun na nga, guys. Ayan na lahat. Naayos na. Hindi ko pa pala yan dyan nabibilang. So, ay, bibilangin ko pa yan. Hindi ko pa yan siya dyan nabilang. Kasi ako'y tuwang-tuwa talaga, promise. First time ko makaipon ng ganyang kadami sa buong buhay ko. Ngayon ko lang yan naranasan. Kasi ngayon lang ako kumikita ng medyo okay-okay. So, ayan na nga dyan, nabilang ko na siya. Inabot siya ng 146,200. Pagkatapos niyan, dinala ko na siya sa post office, diniposit ko na sa account ko. Tapos, nagtatanong sila kung magkano daw inabot sa peso kung sakali. Yeah, 146,200 times 1.80. Base lang tayo sa remittance. So, yan na. Inabot siya ng 263,160 sa peso. So, ayun na mga guys. Thank you for watching.